Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na mga update sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para manatiling updated sa lahat ng bagay na entertainment. Nahuli ni Mimiyuuuh ang pagtatangkang magnakaw sa London habang nag-vlog. Habang nagre-record ng mga clip para sa kanyang London Adventure Vlog, nahuli ng content creator na si Mimiyuuuh ang isang tao sa akto ng pagnanakaw, live on camera. Kasama ni Mimiyuuuh ang mga kaibigan ng kanyang editor nang mangyari ang insidente sa isang coffee shop sa London Chinatown. Sa video, isang babae ang nakitang nakatingin sa isang telepono na nakalagay sa mesa. Gumamit siya ng puting papel para isagawa ang kanyang motibo, ngunit hindi siya nagtagumpay. Mabilis na nag-react ang may-ari ng telepono na sinigurado kaagad ang kanyang telepono. Gaya rin ng makikita sa vlog, isang babaeng estranghero na nakapansin sa pagkilos ng magnanakaw ay lumapit sa kanila upang patunayan ang tangkang pagnanakaw. Sa tingin ko sinusubukan niyang nakawin ang iyong telepono. Ayan ha, eklusibong eklusibo. Kaya dapat maging mindful kayo sa mga gamit nyo dito, Mimiyuuuh warned her viewers who are planning to visit London. Sa kanyang Instagram post, binalaan din niya ang kanyang mga tagasunod tungkol sa talamak na pagnanakaw sa lugar. Mag-ingat po dahil ang raming nakaduty dito sa London. Marami sa kanyang mga tagasunod ang nagkumpirma ng mga katulad na karanasan, nagbabala tungkol sa krimen sa gitnang London, lalo na ang mga insidente ng pag-agaw ng telepono. Si Mimiyuuuh ay aktibong nagbabahagi ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa paglalakbay sa iba't ibang bansa tulad ng Italy, Japan, Hong Kong, Netherlands, Switzerland, at Germany. Sa apat punto apat pito milyong mga subscriber sa YouTube at higit sa dalawang daan mga video, patuloy siyang nagbibigay aliw at nagpapaalam sa kanyang mga tagahanga sa buong mundo. Manatiling nakatutok para sa higit pang eksklusibong balita sa showbiz dito sa Celeb Buzz Philippines. Siguraduhin mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update.